Mga tol, pag tumingin ka sa mga social media, no, mababasa mo lahat doon na ang sinasabi, lalong-lalo na ng mga D D S, na binitray ng ating uh, Pangulong Marcos ngayon na nakaupo ang dating Pangulong Duterte at ang sambayanang Pilipino. Dahil sabi rito sa mga post nila, ipinagkanulo, no, ng presidente natin ngayong bangag, sabing ganun, ang uh, isang Pilipino at dati pang presidente, mga tol. Wala daw siyang palabra de honor, wala daw siyang isang salita. Dahil ang sabi niya dati ay uh, hindi niya uh, papapasukin ng I C C, hindi niya papayagan, mga kapatid, na, na magkaroon ng jurisdiction ang I C C, mga tol, dito sa Pilipinas. Ngayon, sa isang video, mga kapatid, mula rito sa uh, TikTok, mga kapatid natin nakita ito eh. Merong video rito si Katon Ying, no? Ito yung pagkakamali ng mga D D S, particular, mga tol, ni Duterte, kung bakit ngayon siya na nahantong sa ganitong uh, sitwasyon. Hindi ko alam, mga tol, kung sasang-ayon kayo dito sa mga tatalakayin natin, no? Tayo naman ay walang pinapanigan, mga kapatid, no? Patas lang tayo. Pero subukan natin mag-analyze, no? Kasi mga kapatid, no, dito pa lamang, no, sa mga panahong to na tumatakbo pa lang si President Marcos, no, bilang presidente, isang beses na in-interview si Duterte at ito yung sinabi niya, mga tol, no, panoorin natin. Ang sabi rito, Duterte rejects alliance with Lakas because Marcos is a weak leader. Mga tol, ha, eto panoorin muna natin to.
Yes.
Here are with uh, uh,
Lakas.
no, uh, P D P. Is there going to be a coalition between uh, P D D S, P D D S, or P D P with Lakas C M D?
No.
No?
No, I cannot uh, because uh, nandyan si Marcos. Eh. Hindi ako believe siya. He's really a weak leader. Kaya ako sabi, totoo yan, hindi ako naninira ng tao.
So dati pa lang ayaw na, mga kapatid, no, ni dating Pangulong Duterte kay P B B M, no, dahil uh, si P B B M daw ay isang weak leader. Sabihin natin, mga tol, valid naman yung opinion ni ni dating Pangulong Duterte kasi syempre meron siyang sariling paniniwala at opinion tulad mo, tulad ko, mga tol. Meron tayong kanya-kanyang opinion at para sa kanya, ayaw niyang makipag-alyansa, no, doon sa Lakas dahil nga nandoon daw si Marcos at si Marcos ay isang weak leader. Tuloy natin yung sinabi niya.
Talagang weak. Kasi spoiled child, only son. Of course, he can talk. He delivers English uh, articulate. Pero ang aral kasi kung saan-saan sa labas. Pero sabihin mo, uh, may crisis, you know.
Okay, question. Sis Yvonne, ano naman ang benepisyong makukuha namin sa Tala? Sa first loan nyo po, pwede kayong makaloan ng from one
He's a weak leader.
So noon pa mga tol ay bumabanat na si dating Pangulong Duterte kay Marcos at wala kang maaalala mga tol no, na si P B B M ay sumagot at nakipagbatuhan ng uh, ganitong klaseng salita dito sa dating presidente. In fact mga kapatid eh, nung uh, in-interview nga siya dati no, about doon sa I C C, eh, sinabihan niya pang kudos kay dating Pangulong Duterte. Kumbaga talagang gusto niyang makuha yung loob. In-invite niya pa nga yan sa palace mga tol nung siya na naupo eh, diba? Ngayon, hindi lang ito yung mga pagkakataon mga tol na binabanatan siya ni dating Pangulong Duterte. Pero isinantabi niya na yan eh, kasi nga diba nakipag-alyansa siya kay Sara Duterte. Ngayon, eto sabi ni Ka Tunying mga tol. Eto ah, pwede naman daw talagang pigilin ng Pangulo. Kaso, paano pipigilin ng Pangulo kung sa sina F P R R D mismo hindi papigil sa pagtira? O, panoorin na lamang natin to mga tol.
Hindi naman talagang pigilin ng Pangulo yan eh.
Oo.
Yung uh, arrest warrant na yan, I C C man yan o Interpol. Kaya lang, meron
O, di ba? Di ba yun din yung sinasabi natin itong nakaraan? Eh kung hindi sana magkaaway itong dalawa, sa tingin ninyo maaaresto si P R R D? Baka malamang hindi. Pipigilin ng... Alam nyo mga tol, ah, very rare, very rare yung mga dating pangulo at mga leader ng bansa na maaaresto ng I C C. No? Ito yung napanood ko lamang sa isang international news media ha. Napakarami ng warrant na inilabas ng I C C mga tol sa iba't ibang mga leader. Pero very rare daw na ang isang uh, former president o president na nakaupo ay maaaresto dahil ang mismong I C C, wala naman silang arresting officer. Wala silang ganon mga tol. Depende daw yan sa pakikipagtulungan ng bansa. Sabing ganon. O tingnan nyo, meron silang arrest warrant kay Netanyahu, meron silang arrest warrant kay Vladimir Putin. Hindi nila maaresto yun. O ngayon mga tol, paano naaresto si, eh, si F P R R D? Diba? Dahil sa kooperasyon ng bansa. Bakit? O, balikan natin ulit itong sinasabi ni ano.
talagang man talagang pigilin ng Pangulo yan eh.
Oo.
Yung uh, arrest warrant na yan, I C C man yan o Interpol. Kaya lang, meron ka ba naman eh kang konsolasyon na pigilin yung uh, arrest warrant, eh, walang lubay ang mga Duterte, patitira sa'yo.
Mm. Mm.
Isa pa yun.
Oh, ba't ka naman na uh, gagawa ng mabuti sa isang taong araw-araw eh, tinatawag kang bangag,
Oo. Ayan.
Mm.
adik,
Oo.
Mm.
ah, uh, diktador,
Oo.
Mm.
Tapos eh, pagpaplanuhan ka ba ipapatay?
papapalano na ipapatay, tapos ipagtatanggol mo ba yan?
O, real talk lang mga tol ha. Huwag masasaktan ng mga D D S dahil alam nyo naman eh, kayo mismo nakakaalam mga tol eh. Diba? Diba may mga kumalat pa nga na video na di umano nagpupulburon si, <laughs> ano, si P B B M. Sino mga nagpapalakpakan doon, di ba? Mga D D S din mga tol. Eto sa iba pang pagkakataon mga tol. O eto, uh, prayer rally to ha.
Si Bongbong Marcos, bangag noon. Ngayong presidente na, bangag na din ang presidente. May drug addict tayo na presidente.
Sa tingin mo, sa tingin mo mga tol, yung uh, panata ka ng ganito every time na meron silang rally at nagpapalakpakan ng mga tao at pati yung mga D D S supporter ay tinatawag kang bangag, tapos bigla may darating na I C C at maghahain ng warrant of arrest, I-, ipagtatanggol mo at ikukubli mo yung number one na bumabana sa'yo kahit noon pang hindi ka presidente. Again mga tol, ha, dito pa lang ha, dito pa lang ayaw na ni dating Pangulong Duterte kay Marcos. Sabihin natin, oh sige, paniniwala niya yun mga tol eh. Tapos dito, yan, bumabanat siya mga kapatid na bangag ang presidente. At isa pa mga kapatid, nung, uh, nung uh, ipinahuli o ipina, tawag, tama, ipinahuli ni ng gobyerno natin si Quiboloy, di ba? Galit na galit din ng mga D D S noon mga tol, di ba? Galit na galit din ng mga D D S noon. Ito, tuloy natin.
Mabigat ang mga akusasyong binitiwan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban kay Pangulong Bongbong Marcos sa harap ng mga dumalo sa isinagawang prayer rally sa Rizal Park, Davao City kagabi. Bago ito, sinabi ng dating Pangulo na hindi siya kalaban ni Pangulong Marcos at ni First Lady Liza Araneta Marcos. Ngunit napipilitan na umano siyang magsalita laban sa mga tao sa gobyerno.
Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng P D E A.
Isa pa yan, di ba? Ito nga, hindi pa napatunayan din to mga tol, eh. Ito nga akusasyon na to. Kaya masatawag nating akusasyon dahil nga sinabi rito ni dating Pangulong Duterte na kasama sa drug watch list ito si P B B M noong siya pa ay mayor. Pero yan ay itinanggi ng P D E A, itinanggi na rin yan ng mga kinauukulan. Di ba? Ngayon, mga kapatid, na naaresto na nga sila at si, uh, si Senator Bato ay may uh, arrest warrant na rin. Ano sabi mga tol ni Senator Bato? Ito, sabi niya, I felt betrayed. No? Pakiramdam niya daw mga kapatid ay uh, pinagtaksilan siya. Sabing ganun. Aminadong nadismaya kay President Bongbong, Bongbong Marcos. Bakit? Ito, panoorin natin.
Meron kasi siya mismo nagsabi sa akin na hindi ka buhok or uh, kay Pangulong Duterte.
Ay, pasensya na, Jen, ano, Senator Bato. Sabi ni, ni P B B M, di ka buhok mo. Wala ka ng buhok. <laughs> Ay, siguro balahibo mga tol. <laughs> Wala naman kasi siyang buhok eh. Sabi, ni ka buhok. Wala ka, wala. Bigla ako natawa dun eh.
Siya mismo nagsabi sa akin na hindi ka buhok Or uh, Pangulong Duterte, eh, hindi mahawakan ng I C C.
Eh, sinabi nga dati mga tol, no, ni P B B M, ah, sabihin natin, ah, si P B B M daw mismo nagsabi kay Senator Bato, ni kabuok mo at ni Pangulong Duterte hindi mahawakan ng I C C. Ang problema nga, mga tol, eh paano nga ka na, paano nga naman ipagtatanggol mga tol ng gobyerno natin si, ah, P R R D mga tol, kung si P R R D every time umaakyat sa stage, every time napahawakin ng mic at every time tatapatan ng camera, <laughs> minumura at tinatawag na bangag presidente. Sa tingin mo, di ba? Sa tingin ninyo mga tol, balikan natin yung sinabi ni Ka Tunying ha. O, balikan ulit natin to.
Hindi naman talagang pigilin ng Pangulo yan eh.
O, pwede naman daw talaga eh. Kung hindi makikipag-cooperate ang gobyerno natin sa I C C, ano magagawa ng I C C? Wala naman silang sariling arresting officer, di ba? Kahit nga daw Interpol eh. Kahit nga Interpol, hindi na daw, hindi, pwede naman daw harangin eh.
Uh, yung uh, arrest warrant na yan, I C C man yan o Interpol. Mm. Kaya lang, meron ka ba naman eh kang konsolasyon na pigilin yung uh, arrest warrant, eh, walang lubay ang mga Duterte, pa katitira sa'yo. Isa pa yun. Oh, ba't ka naman
<laughs> Di ba? O, balikan ulit natin yung sinasabi rito ni Senator Bato.
I support tayo P B B M, uh, I'd like to tell him that uh, uh, I'm so sad na meron tayong Pangulo na uh, walang isang salita. Iba yung sinabi, iba yung nagawa. So, ano ba ito ay? Hindi niyo po ba
Diba? So ngayon, ang mga D D S mga tol ay hinahanapan ng isang salita <laughs> si P B B M mga tol. Pero wag tayo maging double standard ha. Maging ano lang tayo, patas din tayo mga tol. Mismo si dating Pangulong Duterte naman wala rin isang salita mga tol eh. Diba? Tatawagin niyang bangag, sasabihin niyang wala siyang sinabing ganon. <laughs> Sasabihin niya nasa may pulburon video, sasabihin niyang wala. Alam mo yung pabago-bago na sinasabi mga tol. So, yung away nila, yung, uh, sabihin nating, uh, bangayan nila mga tol, since na P B B M ang nasa kapangyarihan ngayon at ang hindi ang, uh, mga Duterte mga tol, eh pwede rin niya naman mabaliktad pagdating ng panahon mga tol. Malay ninyo mga kapatid, di ba? Malay ninyo, dahil sa nangyaring to, eh, uh, dumami bigla yung susuporta kay V P Sara at pag tumak at hindi matuloy, kung sakasakaling hindi matuloy yung kanyang impeachment. Kasi pag natuloy impeachment niya mga tol, hindi na siya pwedeng tumakbo eh. Diba? Kaya isinusulong yun. Pero kapag hindi natuloy ang impeachment niya at nakatakbo siya at nanalo bilang presidente, yari, etong mga kalaban niya ngayon, bawian yan mga tol. Bawian yan, no? Ngayon, ano ang masasabi mo dito sa mga balitang to na ating napanood? Dito lang naman na inaalis at inaanalisa natin mga tol, no?